Yan, isa kang pasyente pero gusto mo masubukan lahat ng iba't ibang klase ng vitamins. Kasi sa paniniwala natin na may nagsabi na effective ang gantong vitamins through social media and mga endorsement. Yung iba nakikita na napakahusay ng gantong brand ng vitamin C, gantong brand ng vitamin E. Pag nanghihina daw po, kailangan uminom ng ferrous sulfate or iron supplements. Para sa buto natin, kailangan mag-calcium. Napakahusay din daw po ng vitamin D. At yung iba naman po ay sumubok po ng iba't ibang uri po ng vitamin B complex. At meron po yung katumbas na iba't ibang brand. Ganoon din po sa mga bata at mga parents natin. Ang ginagawa po nila, mahigit sa dalawa o tatlo pa ang multivitamins po nila. May vitamin C pa yan, may pampatalino pa po yan, may pampaganang kumain. At ito po ay para sa inaasahan natin na magandang epekto pagdating sa bata. Ganoon na rin po sa matatanda. At naghahanap po tayo ng mga vitamins na may kasamang supplement. Ibig sabihin, mga karagdagang nutrisyon na maaaring makatulong po sa ating mga kababayan. So ang ating masasabi po dyan, kasi mahirap naman pong uminom ng magkakaibang vitamins na sa isang inuman or sa isang araw. Kasi po may mga actual dosage po yan at mga recommended daily requirements po para sa isang pasyente, partikular kung kayo ay may mga diabetes, high blood, sakit sa puso, pumapayat po kayo, tumataas ang inyong cholesterol, meron kayong karamdaman gaya ng diabetes, o kaya meron kayong target na specific nutrients na ina-advise ng doktor nyo na inumin ito. Subalit kasi sa dami-dami nyo pong nakikita ngayon, gusto nyo po pagsama-samahin. So ang gagawin nyo po dyan, kapatid, una, makakatipid po kayo kung ito po'y magkakasama. Pangalawa, kapatid, kapag sobrang daming supplement, possible ito magkaroon ng interaction sa ibang gamot na iniinom nyo. Pangatlo, hindi rin po makakatulong sa mga bata kasi kung papalit-palit yung vitamins po nila, yung iba po kasi hindi nila gusto ang lasa. Iba namang mga magulang naniniwala sa mga kahiyang. So ano ang gagawin ninyo? The best way na gawin nyo is humanap kayo or magpareseta po kayo ng vitamins na multivitamins, kahit ano pong brand. Bakit? Nandun na po kasi halos yung mga sustansyang kailangan ninyo. O kaya multivitamins plus minerals, may mga ganon. Multivitamins plus iron, multivitamins minerals plus buclizine. So ito po yung mga dapat na mga combination na dapat nyong hanapin. So kailangan nyo po magpa-prescribe sa inyong mga butihing doktor nang sa ganon, mabigyan po kayo ng tamang vitamins at ano ba yung dosage sa adult pagdating at sa at pagdating po sa mga bata. Nang sa ganon, maiwasan po natin yung pagkakaroon ng adverse effect or side effects po nito. Pero napakadalang lang naman po niyan. Kaya always po magpapakonsult para mabigyan po kayo ng tamang gamot. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindorenyong manggagamot.